Posible umanong masuspindi o mapawalang bisa ang business name registration ng isang Takoyaki store na nag-viral noong April one dahil sa kanilang April Fool's Prank ayon sa Department of Trade and Industry. Nagpost ang naturang tindahan ng April Fool's Prank Challenge na kung sino ang makakapagpatato ng kanilang logo sa noo ay mananalo ng one hundred thousand pesos na premyo. Ngunit may isang netizen ang sumeryoso dito at ginawa ang challenge sa pag-aakalang totoo ito. Dahil dito ay umani ng pangbabatikos ang naturang store at mabilis na kumalat online. Kaya naman dumagsa ang tulong mula sa iba't ibang negosyante para sa pamilya ng netizen na kumasa sa challenge. Sinabi sa isang panayam ni D T I Assistant Secretary Amanda Nograles na maaaring isuspend, i-revoke, i-cancel ang business name registration ng store. Aniya, hindi maaaring gamitin ng opisyal o legitimate na pangalan para hikayating gumawa ng tinawag niyang unlawful act o hindi naayon sa batas na mga bagay na maaaring makaapekto o makasakit sa kapwa. Dagdag nito, sa ibang bansa ay isang krimen ang inducing self-harm o pag-uudyok sa pananakit sa sarili. At dito sa Pilipinas ay kinakailangan pa anya nila itong i-review o suriin. Titingnan anya ng prosecutors kung ano ang pwedeng ikaso sa tindahan, pero sigurado anya na danyos o posible silang managot dito bilang krimen. Idinulog na rin ng D T I ang insidenteng ito sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center at sa Meta, ang parent company ng Facebook, dahil sa paglabag sa kanilang community standards. Handa rin daw tumulong ang D T I sa iba pang mga biktima ng mga April Fool's Day prank ng iba pang mga negosyo. Wala naman daw planong magsampa ng kaso si Ramil Albano, ang netizen na gumawa ng challenge, matapos na personal siyang puntahan ng may-ari ng naturang store para humingi ng tawad sa kanya at mag-alok ng tulong pinansyal para sa kanila. Napag-alaman na may anak si Albano na may Down syndrome at nangangailangan nito ng therapy. Ngunit marami rin espekulasyon ang lumitaw online at nagsasabing luma na ang tattoo sa noo ni Albano. Pero pinabulaanan ito ng tattoo artist na nagtattoo sa kanya. Duda din ang dermatologist na si Doctor Luisa Tixon Puyat na fresh o bagong gawa lamang ang tattoo nito dahil dapat anya ay may sugat at namamaga pa ito. Posible naman daw ayon sa tattoo artist na si Francis Field na may dati ng tattoo sa noo si Albano at pinatungan lamang ng bagong tattoo para magawa ang challenge ng store at sinabi niyang totoo ang tattoo nito. Totoo man daw o hindi ang tattoo ni Albano, sinabi ng D T I na sana ay maging aral sa mga negosyante at publiko ang insidente dahil mali ang pagpo-post ng pang-uudyok na saktan ng sarili kapalit ang pera na hindi naman totoo. Importante anya na maging responsable ang mga establishmento o iba pang mga negosyo sa pagpo-post sa social media dahil marami ang maaaring makabasa nito. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.